Sa magandang hapon mga minamahal kong mga taga-subaybay. So kanina kasi nag-deliver ako ng karton doon sa suki ko na si Janet. At uh, nabanggit niya kasi sa akin na kung kaya kong magtapal ng mga na, uh, na, yung mga tumutulo bang bubong, mga butas-butas sa bubong kasi uh, malapit na naman ang tagulan. So sabi ko, Uh, wala kasi, mahirap kasing umakyat sa bubong kung walang hagdan. Kaya ito, gagawa ko ng hagdan para makaakyat ako doon sa bubong kasi medyo matarik yung bubong eh. So ito yung hagdan ginagawa ko. Kaya maaari ngayon magawa ko ito, bukas ko pa ma, maano yon, ma mapaglingkuran yung pagtatapal ng ano, pagtatapal ng butas sa bubong. Thank you for watching mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please like and share po. Mabuhay po.